Tingin mo nga ito. Bakit ako pinitik mo?
<laughs> Yung tenga pinitik eh.
Ito. Hawakan mo kaya?
Hawakan mo.
Ayaw, di ma.
Pinitik talaga eh. Takbo.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Ang sweet naman. Mang mabubusog si girl ah. Todo kain. Yun, panghimagas. Bayad na bayad. Nag-iba yung tingin eh. Sige, aring kinding-kinding. Sasayaw yata. <laughs> Parang papasok sa lungga eh. Ito, todo ni ate.
Ayaw, di ma.
<laughs> Hindi umabot.
Ano bang gagawin? Tara, kain na tayo. Iwan na natin dito. Kasi,
Kamayin mo na kasi ate. Para mabilis.
Wow.
Hindi nakita. Mabilisan lang.
Ayaw, di ma.
Parang may tiyanak sa likod. Kawawa naman si ate. Puro talsik na. <laughs> Dapat di mo na pinunasan.
Kinsa man na murag kaila. Wala. Oscar!
Daghan man kay Oscar oy. Guwapa man diay si Oscar. Nasaraduhan tuloy.
Ini parah nih.
Kung sino mas maraming talsik, mas malaki sahod.
Ligong-ligo si ate.
Ayaw, di ma.
Biglang tumambling eh. Tumulong ka raw kasi ate. Puro sablay ah. Pagandahan yata ng tapioc to eh. At least may pumasok.
Wow. Wow.
Walang stiff neck si kuya. Yun oh, galing oh. Tikas naman na ito.
Ayaw, di ma.
Parang si Tarzan talaga eh. Tulala yung dalawa eh. Oh. Mabubusog naman kayo, tulala pa kayo.
Wow.
Wow. Astig naman ng kabayo ni ate. Pahirapan mo pa sarili mo eh, no? Bukas naman pala sa kabila eh. Mapapalo ka tuloy eh. Mas tawang-tawa pa si ate eh. Napakabait naman niya. Siya pa yung tuwang-tuwa eh. Mukhang may ikakasal. Napatitig din si guard eh. Bigla na in love. Nakamaskara to ah.
Natawa tuloy yung isa. Ang lakas ng trip ni ate. Huh? Wala. Hindi man lang ininda ni ate. Matapang.
Ow, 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 ow.
Aw, aw, aw naman pala eh.
Yo, yo!
Yun, oh. Automatic. Huli ka. Ah, yan ang gusto mo ah. Oh, magsawa ka. Ah, solve. Ayaw na. Hmm? Grabe ang lakas ni ate. Oh?
Ini parah nih.
Busog na kaagad. Ako? Ano nangyari kay kuya? Nako. Nako. May pamalo. <laughs> Sinauli. Takot mapalo eh.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!